Bakit nga ba akong nag-join sa I M G? Sa totoo lang, right after ng seminar, nag-join agad ako. Kasi unang-una, gusto ko talagang mag-ipon at mag-invest. Pero hindi ko alam. So, nung seminar na inatinan ko na Building Your Future, dun ko natutunan yung mga basic concept ng pag-iipon at pag-i-invest. So, introduction pa lang yun sa Building Your Future. So, sabi ko sa sarili ko, hindi ko na to palalagpasin. Magjo-join agad ako. So, after ng seminar, hindi naman agad ako nag-fill up ng form. So, nagkaroon pa kami ng financial check-up. Yung financial check-up na yun, ah, parang financial planning siya. So, step by step, iga-guide ka ng financial educator. So, right after that, mas nalaman ko pa na malaki ang pangarap ko, <laughs> pero maliit yung income ko. Ayun. So, ang ginawa ni Ate Gigi that time, ginaide ako kung paano ko ito ma- makukuha, marireach kumbaga. And kung magkano yung amount na kailangan ko, step by step. So, mas lalo kong minahal, <laughs> una pa lang ah, <laughs> masyado ko nang minahal ang I M G. So, sabi ko sa sarili ko, kung dito pa lang sa seminar na ito, marami na akong natutunan, what more kapag naging member ako ng I M G? So, alam nyo po, no, hindi ako nagkamali. Kasi, mas nag-guide ako pagdating sa pag-iipon at pag-invest.